Good morning mga idol, mga master. Uh, Punta tayo ng Valenzuela. Support tayo ng charity event nila. Na-invite tayo ni Badjao Motovlog, no? At di pupunta tayo doon dahil dito kayo makikita sa may banda na ay makikita sa may bandang monumento sa may Petron. Labas dyan sa may monumento, kakanan tayo dyan sa monumento, no? Yan sa Petron kayo makikita ni Lodi sa Kalam, First Rap Motodong Lodi two point zero, kasama natin sa Team Support. Alright, ingat lagi tayo mga idol. Shout out sa Team Support. God bless all. Ingat. Ito naman mga idol, na sumilagpas na tayo ng monumento, no? Uh, S M yan. Kakanan na tayo dito. Malapit na dito sa may Petron to. Dito kayo makikita ni Lodi sa Kalam. First Rap Motodong Lodi two point zero kasama natin sa Team Support. Yung iba nandun na. Ito rin Petron. Dito padalas kami naghahantay dito sa may Petron na to. Dito kami padalas naghahantay. Andun na sila, mga kasama natin Team Support din, Hugot Queen, Mil Gordano. Andun na sila lahat. Uh, tayo na dito. Alright. Ay, salamat na dito na si Lodi sa Kalam. Ayan, no. Ah, dito na siya.
Tara. Tagal pa ako mag-makeup yan. Ano pa ba?
Mag-makeup ka pa?
Makeup pa ako kasi kailangan magpaganda kasi magpapasko. Tatambay ako sa Cubao, magpaganda ako.
Alright, alis na tayo mga master. Pupunta na tayo ng Charity event ng Valenzuela. Yan, kasama natin si Lodi sa Kalam. Prester Rap Motodong Lodi two point zero kasama natin sa Team Support. R S tayo lagi. Abang-abang lang kayo dyan. Nandyan na kami. R S, ingat lagi.
Yan, nandito na tayo mga idol, mga master. Ang dami ng mga riders na dumating dito sa event. Ayan, oh. Yung mga nakahilera na ngayon, pinaikutan din na yung pabilog ng ano na to, parking. Yan, oh. Yan sila, yung mga, ano, yung mga big bike, ah. Parang big bike sila, Bisayang Gala T V. Yan, park tayo dito, idol. Tapos, punta na tayo sa loob. Alright.
Lagi mo down big big.
Yan, dito na tayo mga idol sa loob ng charity event. Ang dami dumating na mga riders, no? Ang layo na mga biyahe na mga riders na mga kasama natin dito na mga iba-ibang club. Yan, shout out sa inyo lahat na nakasama natin dito sa event ng Valenzuela. Kasama natin dito ang team support natin, no? Iba-ibang vlog nila ang mga ano nila. Yan. Dito maraming mga riders na dumating, no? Uh, medyo tanghali kami dumating, mga nine na kami dumating yan. Yan, shout out sa lahat. Ingat lagi tayo mga idol, mga master. Ganito ang ginagawa ng mga riders kahit malalayong lugar, dinadayo nila ang sa charity event pag-invite ng mga iba-ibang club. Yan ang gawain ng mga riders natin. God bless po. Ingat pala rin sa atin lahat. Kita-kits sa, sa susunod na charity event. God bless. Ingat po tayo lahat.